Katribos, ito, continuation yung pagtitherapy natin. Ngayon po, eh, yung pinagsuuban kanina plus asin at suka. So, yan ho, yung pinapaligo sa akin ngayon. So, ito ho ang mga proseso. Medyo mahaba-haba pa rin ho. Kasi meron pa rin nung pinausukan ako kanina. Yan ho. So, tinawas ho tayo ng itlog, tsaka ng tatlong kandila. Yan. Ito ho ang pinaka-end ng process ngayong araw. So, yan ho, nakakaginhawa ho. Pag feeling nyo, pagtapos nito, eh, medyo talagang fresh ang inyong pakiramdam. So, again, mga katribos, good night, ay, good afternoon uli. Salamat po. See you there.